So mga kapogi, uh, first time natin mag-Mindoro Loop. Samahan nyo kami ha. So yun, shoutout kay Prince Paul dito sa Occidental Mindoro. Taga saan siya, di ba? Rizal. Yun, shoutout.
Kita na tayo sa palabas.
Hello po.
Palabas.
Shoutout yung pangalan.
Andre po, Santiago.
Andre Santiago. Yun, shoutout kay Andre Santiago. Dito namin dito sa Mount Zion. So ayun mga kapogi, nakarating din tayo dito sa Bohol. Ay, joke lang. <laughs> Nakarating na kami ngayon dito sa Mount Zion sa Occidental Mindoro, Rizal. Yan, oh. Kasama ko ngayon si Kabatang Moto, aka Batanggenyong Mangyan.
Yung mga shout out.
Ay, baliktad pala. Batanggenyong Mangyan, aka Batang, Kabatang Moto. <laughs> Nakarating kami ngayon dito. Ganda pala. Lakad loop. Lakad loop.
Lakad loop.
So yung mga kapogi, nakatawid na kami ng Abra de Ilog. Naitawid na si Uno. Ayan o. Si Uno ni Kabatang. Nakatawid na kami sa ilog. Anong oras na ba dito? Nasa Kabatang. Ang galing talaga ni Kabatang magtawid ng motor. Oh? Tawid na tawid na sa ilog eh. Ah. Nakatawid na kami. Ah, nakabots pa yan. Oh. Hindi man lang. Nabasa ba tayo? Gulong ni Uno. Ito yun. <laughs> Wala ang kabasa-basa.
Ito mo idadaan.
Oh, dito yan. Ayan.
Yung idadaan.
Wait lang. Tingnan natin ng ilaw eh. Ay, wala naman nangyari. Yan, oh, yan, yung mga bato-bato yun, doon sa gilid. Yung iba dito nagadaan, oh, yun. Yan. So, ayun, tuloy-tuloy na kami, papunta ng Puerto Galera. So, yung mga kapogi, ganito pala paggabi dito sa Puerto Galera. Ayan, oh.